Ang dami sa inyo tinatanong ako, ano yung passing score sa UPCAT? Okay, kasi mag-U P C A T na kayo, di ba? Actually, ang dapat tinatanong nyo, ilan yung kailangan yung U P G para makapasa dun sa first choice campus and second choice campus nyo? Kasi iba-iba yung kailangan nyo, depende dun sa forms na finill-upan nyo. Kaya pag ang nilagay mo, U P Diliman or U P Manila, mataas ang U P G nun. Ibig sabihin, mataas ang UPCAT mo, mataas din ang grades mo para makarating ka sa mataas na U P G. Pag ano naman, pag provincial campuses, mas mababa yung U P G nila. Okay? Ganun yun. So, depende sa nilagay mo sa forms, titignan natin kung makakapasa ka sa U P. Again, syempre, pag Manila or Diliman ang inilagay mo sa forms, medyo mataas ang standards. Okay? Pag, when it comes to the U P G, pag provincial campuses, mas mababa ng onte. Yun yung reason bakit ko tinuturo yung secret strategy sa inyo para tumaas yung chance nyong pumasa ng U P. Kasi ang goal, makapasa kayo sa U P system. Okay? Ngayon, pagtatanungin nyo, so paano yung UPCAT? Ang UPCAT kasi, nung tinignan ko yung score ko sa registrar, hindi talaga score yung binigay sa akin. Ang binigay sa akin, percentile ranking. So, sa math, makikita ko na ninety-six yung P R ko. It means I scored better than ninety-six percent of the UPCAT takers. So, may four percent na mas mataas yung score nila kaysa sa akin. Ganun nyo siya malalaman. Relative siya dun sa ibang test takers. So, for example, so, ang ibig sabihin ng ninety-six, hindi siya yung parang four mistakes ka lang, like ninety-six over one hundred, ganun. Hindi. Okay? You just scored better than ninety-six percent of the test takers. And may four percent na mas mataas yung score sa'yo. Parang ganun. So, yung, yung performance nyo sa UPCAT, hinahalo yun sa grades. Hinahalo. Hindi, tinitake into consideration yung UPCAT performance nyo and then yung grades nyo from high school. Ayun, ipagsasama yun, mabubuo yung U P G. So, so far, kung mariresearch nyo, ganito yung U P G per campus. So, technically, iba-iba tayo ng passing. Depende dun sa campus na pinili mo. So, nire-remind ko lang kung anong nilagay mo sa first choice campus at second choice campus. Galing-galingan mo na sa UPCAT, okay? Okay? <laughs> Good luck. God bless. Okay? Kayang-kaya nyo yan. <laughs> Panindigan nyo yung mga campus choices nyo. Kita tayo sa susunod na video. Follow for more.